The Three Flowers of Florencio Mansion. Chapter 16, Back to School. Ano ba kasing nangyari? Bakit ganito ang nadatnan namin? Ikaw, Red, hindi ba't sinabihan kitang ayusin mo ang trabaho? Sinabi ko namang aalagaan mo ang mga anak ko at itong mansion. Ano bang mahirap dun? Ang dali-dali lang ng inihabilin ko pero hindi mo man lang nagawang tugunan. Galit na sigaw ni Sir Matthew. Pasensya na po, Sir Matthew. Sorry po talaga. Hindi na po mauulit, promise po. Nanlulumo kong sambit, talaga. Kasi hindi ko palalagpasin pa sa susunod kapag may nangyari ulit na ganito. Alam mo ba kung gaano kami kapagod galing sa biyahe? Tapos ito lang ang madadatnan namin. Aniya pa at hinilot ang kanyang sentido. Then I felt someone hold my cold and trembling hands. When I looked up, I saw Draco smiling at me. Dad, hindi po talaga kasalanan ni Red. It's Kainzo and Draco's fault kaya dapat hindi si Red ang pag-alitan mo dito. Mas lalong nalukot ang mukha ni Sir Matthew kaya napahigpit ang hawak ko sa kamay ni Draco. Naramdaman ko pang pinisil niya ito ng bahagya. Stop defending that stupid girl, Draco. Napayuko naman ako at napangiwi nang maramdaman ang pagdaan ng sakit sa aking dibdib. Dad, Matthew, sabay na bulalas ni Draco at Madam Chi. Pagod ka lang siguro, hun. Halika at magpahinga muna tayo. Hayaan na natin sila dito at aayusin din naman nila yan, ani Madam Chi at maya-maya pa'y naramdaman kong naglakad na sila papalayo. Are you okay? Nag-aalalang tanong ni Draco. Ngumiti naman ako at tumango. Pagpasensyahan mo na si Daddy. Baka pagod lang talaga siya at maraming iniisip. Hindi naman ako nakasagot. Oh, may tumatawag. Sasagutin ko lang, ah. Again, I smiled and nodded. Yaya, Red, sasama ka sa min? Masiglang tanong ni Draco nang nasa hapag sila at kakain na. Saan kayo pupunta? Tak ang tanong ko. Nginiwian naman ako ni Draco. May pasok kami ngayon, Yaya Red. Do, napaisip naman ako. Ano ba ngayon? Lunes, Yaya Red. Nako, nakakahalata na ako. Mukhang ulyanin ka na, ah. Sup, malapit ka nang mag-senior citizen. Inirapan ko naman siya. Baka mauna ka. Do, ipapaalala ko lang na mas matanda ka pa rin sa akin ng 2 taon. Sagot naman at bentatlolatan siya. 2 taon lang naman. Tsaka hindi naman nababase sa edad ang katigukan mo. Nasa pangangatawan iyon at sa kondisyon ng health mo. Tinaasan ko siya ng kilay, utot mo. Sisigat pa sana ulit siya kaso biglang dumating si Kainzo. Nakauniform ito kagaya rin ni Draco. Himala, hindi siya mukhang backlash ngayon. Ganon din si Draco. Bagay ang mga uniforme nila sa kanila.
Good morning, babae, malalim ang boses na bati ni Kainzo kaya nanindig ang balahibo ko. Phew, ang lalim. Nakangiwing saad pa ni Gryco at sinulyapan si Kainzo. Naupo naman si Kainzo sa tabi ni Gryco at hindi pinansin ang sinabi ng huli. Bilisan mong kumain, Gryco. Magdi-drive pa tayo papuntang university at mahirap makipagsabayan sa traffic, seryosong turan ulit ni Kainzo. Nakakapanibago naman. Napalunok ako. Isasama niyo pa ba ako? Napatingin naman sa akin si Kainzo at nang magtama ang mga mata namin ay parang kinabahan ako bigla. Ang lamig. Hindi na kailangan, babae. Kaya naman namin ni Gryco. Si Kuya Draco na lang ang samahan mo, pupunta din siya sa trabaho at baka mas magadang sa kanya ka na sumama, ani Kainzo at muling bumaling sa kanyang pagkain. Enj, ayaw ko ngang sumama sa kuya nyo. Mag-aaway lang kami nun tsaka kayo dapat ang sinasamahan ko kasi kayo ang mas bata. Eh, yung kuya nyo gerang na. Sabi ko at humadjakik. Tumawa din naman si Gryco pero may kakaiba talaga kay Kainzo. Hindi na siya palakibo at masyadong malamig ang mga mata niya. Tapos na ako. Hihintayin na lang kita sa kotse, Gryco, salita bigla ni Kainzo at tumayo na ito. Tinitigan ko naman ang papalayong balto niya. Anong nangyari sa kanya? Tanong ko. Ewan ko din. Inaway mo ba? Biro ko pa. Hoy, hindi, ah, baka nagtatampo lang. Baka kina mommy and daddy, kasi alam mo na, hindi sila nakauwi nung Christmas at New Year, di ba? Tumango naman ako. Siguro nga, pero sana bumalik na din agad siya sa dati. Nakakapanibago ang pagiging seryoso niya. Parang hindi si Kainzo, eh. Dugtong ko pa. Ngumuso naman si Gryco. Kaya nga, pati rin ako ay nabigla sa pagganon niya. Hayaan na lang muna natin. Magiging okay din naman siguro siya. Mabait naman yan si Kainzo, eh. Sigurado akong hindi rin makakatiis yan. Yeah, pero teka, late na pala kami. Gosh, dali na, Yaya Red. Sumama ka sa amin at ito tour kita sa university namin. Huwag mo na lang pansinin si Kainzo, aniya sabay hila sa akin kaya hindi naman na ako nakaangal pa. Tara na, Kainzo, mael late na tayo. Sigaw agad ni Gryco nang makapasok kami sa kotse nila. Nangunot naman ang noo ni Kainzo. Bakit mo siya isinama, Gryco? Lumingon naman si Gryco sa akin at nang makitang tahimik lang naman ako at pinaglalaroan ang mga daliri ko ay ngumuso siya. Kainzo naman, kung galit ka kina mommy at daddy, huwag mo naman sanang idadamay si Yaya Red kasi sobrang bait kaya niya sa tin at siya lang ang kaibigan nating babae. Saad ni Gryco. Hindi naman iyon tinugunan ni Kainzo. Binuhay niya lang ang makina ng kotse at nag-drive na rin kalaunan.
Excited na ako, Yaya Red. Marami akong ipapakita sa'yo doon at marami ding mga Fafa Bowls kaya sure akong bet mo doon, magiliw pang kausap ni Gryco sa akin habang nasa biyahe kami. Mapakla naman akong ngumiti. Anong akala mo sa akin, Fafa Bowls collector? Hindi naman sa ganon. Gusto ko lang na makita mo kung gaano kagwapo ang mga Fafa doon. Ma'am I am pa. Tapos yummy. Umandar na naman ang kabaklaan niya. Gryco, stop telling nonsense to her. Biglang salita ni Kainzo kaya napatingin kami sa kanya. Bakit naman Kainzo? I heard him sigh. Alam mo namang manliligaw niya si kuya tapos irereto mo pa sa iba. Anong klaseng kapatid ka? Ang sakit mo naman magsalita. Owa ka. Owa. Nakangusong maktol ni Gryco. Huwag mo siyang pakinggan, babae. Nanliligaw si kuya sa'yo kaya dapat huwag ka nang mag-entertain pa ng iba. Lutang man ay tumango ako. Daming sinasabi. Rinig kong bulong ni Gryco habang masama ang tingin kay Kainzo. Siya, maririnig ka niya. Okay lang naman. Agree naman ako sa kanya na dapat ang kuya mo lang ang i-entertain ko kasi pinayagan ko na siyang manligaw, sabi ko naman pero umungot siya. Aces, wala akong pake kung magalit siya. Basta mamaya mag-sneak out tayo sa kanya tapos hanap tayo ng mga Fafa Bowls. Bulong niya pa kaya napatawa na lang ako. I said stop it, Gryco. Hoy, wala kang galang. Kuya mo pa rin ako. Wow, ang laki naman dito. Bulalas ko. Talaga, naman. Alam mo bang dito nag-aaral lahat ng mga mayayaman at sikat na elites? Pagmamalaki pa ni Gryco. Ang daldal mo, Gryco. Bilisan mo kaya dyan kasi may quiz pa tayo sa first subject, sabad ni Kainzo na ikinalaki naman ng mga mata ni Gryco. May quiz pala tayo. Pota, bakit nakalimutan ko? Hoy, Kainzo, naka-review ka na ba? Sigaw ni Gryco at hinabol si Kainzo na nauuna ng maglakad. Syempre naman. Ako pa ba? Ang daya. Bakit hindi mo in-share? Kasi wala ka namang pake. Anong walang pake? Paano na lang kung bumagsak ako? Palagi ka namang bagsak. Eh ano? Palaging bagsak. Hindi kaya. Hindi. Eh, bakit totoo naman? Si Kuya Draco kaya nag-aayos ng mga grades mo. Nakita ko naman na humaba ang nguso ni Gryco. Bakit mo naman ako ini-expose? Bakit? Tumigil sa paglalakad si Kainzo. Nahihiya ka bang marinig niya? Nakangising tanong pa ni Kainzo at itinuro ako. Ako, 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 bakit ako? Gulat ko namang bulalas. Kasi ikaw, kasi ikaw, kasi ikaw.
Pilosopong sabat pa ni Kainzo. Ang ingay nyo naman, mga bakla. Biglang naaga ng sigaw na iyon ang atensyon naming tatlo. Hoy, anong pinagsasabi mo? Sinong bakla? Inis na sabat ni Gryco. Ngumisi naman iyong lalaki na merong tato sa braso at may perching sa ilong kaya nagmukhang kalabaw. Maang-maangan pa, eh, alam naman naming bakla kayong dalawa. Mga bakla, pang-aasar pa muli nung lalaki. Nakakabanas, ah, hoy, ikaw, hindi nakapigil kong sigaw. Sa akin naman siya tuloy napatingin. Aba, bago ka, ah, transferee ka ba, miss? Maangas niyang tanong. Inirapan ko naman siya. Yaya nila ako. Matapang kong sigaw na nakatanggap naman ng tawanan mula sa mga taong nakatingin. Yaya, tang ina, ang tanda nyo na may yaya pa rin kayo. Ano yan, tagapalit ng brief. Nagtawanan na naman ulit, pinaiinit mo talaga ang ulo ko, ah. Ang angas mo naman. Hindi ka naman gwapo, mukha kang ang kalabaw. Tignan mo yung ilong mong may props. Nakita ko naman kung paano magtiim ang bagang niya. Ang angas mo din, ah. Sino ka ba sa school na to? Bisita ka lang naman dito pero ang lakas ng loob mong sagot-sagutin ako. Sinong hindi magagalit, eh, binubuli mo ang mga alaga ko. Sino naman kasing hindi matatawa sa mga baklang yan? Alam mo, sa sobrang sama ng ugali mo tingin ko hindi ka natanggap sa langit, magdudusa ka. Tumawa naman siya, baka ikaw ang magdusa kapag nagalit mo ako. Tingin mo palalagpasin na lang kita kasi babae ka. Para malaman mo, wala akong awa, kahit babae ka pa, wala akong pake. Ako din naman, kahit kalabaw ka pa, hindi kita aatrasan. Akmang susugod siya sa akin nang pumagitna si Kainzo. Tama na yan, Criero. Hindi na kami manggugulo. Aalis na kami, hayaan mo na lang kaming makadaan ng matiwasay. Matiwasay, baka maglupasay. Narinig ko naman ang pag-o nila. Sumusobra ka na, ah. Inis kong sigaw at sinugod siya. Nabigla naman yata siya kaya hindi niya nasalag ang sampal ko. Hinayla ko pa ang buhok niya pero nahawakan niya naman ang kamay ko. Ang tapang mong babae ka, ah. Tignan natin ngayon kung hanggang saan kayo obra. Galit niyang turan at hinayla niya ako habang mahigpit na hawak ang pulsuhan ko. Aray, erg, nasasaktan kong sigaw. Marami na ang nakatingin ngayon sa amin. Halos maluha ako dahil sa hapdi ng pagkakahawak niya sa pulso ko.
Bitawan mo ako. Masakit. Daing ko na tinawanan lang niya. Bitawan mo siya, Criero. Ngayon na. Galit na sigaw ni Kainzo. Nang magtama ang mga mata namin ay doon ko nakita ang pangamba at takot sa kanyang mga mata. Huwag kang makialam dito, bata. Bibitawan mo siya o tatawag ako ng teacher. Tumawa naman itong si Criero. Diyan ka naman magaling, ang manghingi ng kakampi. Asar pa nito na lalong naging dahilan para may na si Kainzo. Bitawan mo siya sabi. Paano kung ayaw ko? Nang aasar na ni Criero at ngumisi pa. Ang ganda pa naman nitong yaya nyo. Mukhang pwede ko na ring pagtiisan, dugtong pa nito at parang D3 monyong tumawa. Naubos na talaga ang pisi ng pasensya ni Kainzo at nasugad niya si Criero. Hindi naman iyon inasahan ng huli kaya hindi siya nakailag. Gago ka, kupal ka. Gumanti agad ng suntok si Criero kaya napatilapon ako nang bigla niya akong bitawan. Okay ka lang, Yaya Red? Puno ng aalalang tanong ni Gryco nang makalapit siya sa akin. I nodded. Oo naman. Okay lang ako, si Kay Kainzo, pigilan mo siya, nanghihinang sambit ko. Tumango naman siya at lumapit sa pwesto ni Kainzo. Akmang aawatin niya ang dalawa nang biglang naitulak siya ni Criero nang hindi sinasadya at nasaktong nontog ang kanyang ulo sa sementong haligi. Gryco, natatarantang sigaw ko nang makitang nagdugo ang ulo niya. Sobrang lakas ng kabog ng puso ko. Kahit hirap ay pinilit kong tumayo at lumapit sa pwesto niya. Gryco, gumising ka, gumising ka, dali. Huwag kang magbiro ng ganito. Umiiyak kong saad at niyugyog siya. Umaasa akong magigising siya. Mas lalo akong naiyak nang makitang ang daming dugo sa kamay ko. Kainzo, si Gryco, dugo. Napalunok naman si Kainzo at naluluhang tumingin sa kanyang kapatid na kalong-kalong ko. Tumawag kayo ng tulong. Sigaw ni Kainzo na ikinagitla ng mga nanonood. Parang awa niyo po, please. Parang awa niyo na. Tulungan niyo po kami. Nagmamakaawang sigaw ko. Iyak ako ng iyak at hindi ko alam ang gagawin. Anong nangyayari dito? Napaano iyang si Gryco? Gulat na bulalas ng isang teacher na lumapit sa amin. Ma'am, parang awa niyo na po. Didalhin po natin siya sa hospital, utol na turan ni Kainzo habang hawak ang kamay ni Gryco. Sandali, tatawag lang ako ng tulong, natatarantang saad rin ng guro at tumakbo ito. Gryco, Gryco naman, gumising ka, please, hagulgul ko at tinapik pa ang kanyang pisngi.
Draco, sorry. I'm so sorry, kuya, humahagulgol ding saad ni Kainzo. Kainzo, anong gagawin natin? Eh ang daming dugo. Kainzo, natatakot ako. Tumingin naman sa mga mata ko si Kainzo. Hindi ko din alam, babae. At sa huling pagkakataon ay nakita kong bumalik ang guro kanina at may kasama siyang mga rescuers bago ako nawalan ng malay. Kung nakarating ka dito sa dulo baka pwedeng pahingi ng likes at subscribe, kita-kita ulit sa susunod na chapter.